Good morning, mga master. <laughs> Okay, God is good all the time. Ayan, medyo kita yung kalsada. Walang tubig ngayon, mga master. Minsan-minsan lang magpakita yan kalsada sa amin. <laughs> So yun, mga master, today is Sunday at tayo ay mag-short ride dan kung saan makarating. Wala akong plano, basta papadyak lang ng papadyak. Pero gusto kong pumunta na ng Quiapo. So doon eh mag-aano muna tayo, papasalamat tayo, and then baka tumulak ako ng Luneta para magmasid lang dun sa gagawing pagbibigay ng sama ng loob <laughs> sa mga kurakot na <laughs> tauhan ng DPWH <laughs> at ilang mga politiko na nagsamantala sa pondo ng bayan. So yan, so Lord, gabayan mo ako sa aking paglalakbay, pagpadyak na maging ligtas sa lahat ng oras at sandali na at matiwasay na makarating at makauwi ng maayos. Yan ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan, tara, let's go na mga master. Maganda ang ano namin ngayon. <laughs> Walang high tide kasi mababa ang high tide ngayon, kaya hindi gaano umabot sa kalsada namin. So next week na naman yan, medyo matataas na naman ang high tide. Ngayon eh, ano lang ngayon eh, 3. Tres lang ang taas ng tubig ngayon. Yan. So nandito tayo sa aking lugar. Palabas na tayo ng main road, mga master. Yan. Dito na tayo sa portion ng papunta Philippine Arena. Yan mga master. Pagka kumaliwa ka dyan, Philippine Arena na yan. Right now, nandito na tayo sa may Marilao. Medyo maaga pa naman, 7, pero mainit na yung araw. 6:30 ako umalis ng bahay eh. Ayan. Pero mga 8 nasa ano tayo, Quiapo na tayo. Takbong petek-petek lang naman tayo mga master.
We are now entering the Valenzuela. Good morning, mga sir. Good morning, sir. So yun mga master, nandito na tayo sa may Valenzuela People's Park. At dito may nakasabay tayo mga master. Ito, ayan o. Bakal bikes din mga master. <laughs> Ayan o. Bakal lang sa kalam. Di ba master? <laughs> Ayan. Para kami nakabakal. Ayan ha. Kitang-kita mga master, walang daya. Yun o. Yung nakita nyo yung seat post niya na yun o.
Buhay bakal.
Yun yung hinahanap ko na seat post. Diba nasabi ko nga sa inyo, yung seat post ko, alanganin, mababa. Kaya nung umahon tayo sa Mayon, ay sumakit ang tuhod ko. <laughs> Kasi ano eh, nakabaluktot eh. Hindi ko kaya yung ganun eh. Yung ganun no. Sabi niya dito sa may Malanday meron yan eh. <laughs> Yan. So si Master, pupunta rin ng ano yan, ng Luneta. Yan. Magkikita-kita kami doon ni Sir Noel, the rest of the gang. Si DJ Chacha nandun na rin. Si Master Gardo Versosa ay napatulak na ng ano, ng MOA. Yan. Okay, nandito na kami ngayon sa may Valenzuela, no? Ayan, no. <laughs> Kitang-kita, walang daya. Ayan. Medyo malayo-layo pa kami mga master. Go, ayan. At yun. <laughs> Ito na tayo ngayon sa may Monumento Circle. Kita-kita. Walang daya. Jump bike lang sa kalam, no? <laughs> Ay, sarap. Bonifacio Shrine, ha? Ah, Bonifacio Monument. <laughs> Dito sa may circle. Solo-solo ko ang daan mga master, ha? Walang dumadaan, ha? Akin ang daan. Ako ang hari.
Konting kembot na lang at nasa Quiapo Church na tayo. So dadaan muna tayo para magbigay pugay, magpasalamat sa ating Poong Jesus Nazareno. Yan. Yan, nandito na nga tayo, master. Malapit na tayo sa Quiapo Church. Yan ha. Kita-kita, walang daya ha. Bakal bikes. Solid talaga kami mga master eh. Mga jump bike. Ha? Hey! Master.
Si Batman! <laughs> O, picture naman!
<laughs> Oh, dyan master, sa ano?
Master!
Ayun. <laughs> Kapot-pot natin yan eh. Ayan na, kita-kita.
Jump bike pa rin, Master!
Bakal bike tayo mga master.
Oo, Master! Ano dyan kayo?
Ayan. Antaan. Dito na nga tayo sa Quiapo Church. Pero meron din palang ano dito. Ayan ha. Kita nyo. Ayan. Yan ang dapat isipin. Yan. Okay. So antayin ko lang si Sir Noel dito mga master. Pero papasok ko sa loob para magbigay pugay. Pasalamat kay Poong Jesus Nazareno. Let's go, master. So yun mga master, dito na lang tayo magbigay pugay sa side. Kasi hindi tayo makano sa front. Maraming tao. And hindi makaraan yung bike. Ano, kaya rito lang. Ganun din yan mga master. Ayun, after natin magbigay ng pasasalamat at pagpupugay kay Poong Jesus Nazareno, ay dadako na tayo sa Luneta at doon natin tatagpuin si Sir Noel para makibahagi sa padyak kontra korupsyon. Yan. No. Talaga namang nakakabagabag ang mga ginawa ng mga taga DPW. Ilang ano, DPWH na yan eh. So yan, tara. Master, nandito na nga tayo. Papunta na tayo sa may ano, Luneta at nandito na nga tayo sa may National Museum. So, maliit ang daan. At meron nang nagtitipon-tipon dito. Yan. Ito yung National Museum. Kita, walang daya. Lakas oh. Talaga. Solid. Okay. Pagdating natin dito sa panulukan na to, ay nag-uumpisa nang magdatingan yung mga nagpapahayag ng kanilang pagtutol.
Sa mga buhayang mandarambong ng bayan. Ayan.
Una ako dun eh.
Kitang-kita. Oh. Kitang-kita, walang daya mga master. Oh. Ibang-iba ano. Ito. Ayan. Pot-pot natin, nakikilahok para sa <laughs> padyak, para sa korupsyon. Ayan. Good morning, good morning. Si Sir Noel nandito, hanapin ko. <laughs> Ayan. Good morning, master. <laughs> Ito na natin mga kapotpot. Magandang umaga, master. <laughs> Good morning, sir. Si Sir Noel nandito, hanapin ko. Yes, sir. Opo. Ayan, marami tayong mga kapotpot na nakilahok din para ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa mga korap na opisyal ng DPWH. Ayan. Master, good morning. At ang ating pinakamamahal na Madam DJ Chacha. Si Sir Mike, good morning, Master. <laughs> Good morning.
Asan sila?
Good morning, nandiyan si Sir Noel. At aking nilalahad ang ating Master. Ayan. Ayan, okay. Si Sir Noel nandyan. Good morning, Master. Oo. Uy. Yes, ma'am.
Bulacan pala, Sir Ronnie.
Oo. Master.
Kasabay sa amin kanina.
<laughs> Hindi na ako pumunta ng Quezon. Andyan si Sir Noel eh. Ayun. Oo, andyan. Kikita kami. <laughs> Good morning, Master.
Si Ian wala, hindi na.
Wala. Yan, yan. Yun. Okay. Na tayo. Ayan. Si Madam DJ Cha. Ayan. Sir Mike, dali na ako. Okay, okay. Madam! Bye-bye. Ayan, okay. Thank you, thank you. Sir. Good to see you. Okay. Yan, hanapin natin Sir Noel. Good.
Ikaw lang mag-isa?
Sister Noel nandyan, tatagpuin ko. Hanapin ko. Yes, sir. Okay. Sige, Master, ingat. God bless, Master. Ayan. Ayan na. Ito na yung mga delegado ng Gen Z. Puro mga kabataan yan eh. Ayan. Ito yung grupo ng mga bikers naman dito sa ano na to. Ayan, mga kapotpot natin. May iba tayong kapotpot dyan. Ayan. Alright. So, maray-ray rin yung ano. Oh, kapotpot natin. <laughs> Ano natin. Ayan. Ayan yung mga delegado ng mga cyclist na nakiisa. Ayan. Okay.
Tawagan lang natin si Sir Noel. So yun na nga, nakita na kami ni Sir Noel. Ayan, dito kami naka ano, yung ating bike. Ayan, Sir Noel. Master! Yun. At nakita na kami ni Sir Noel. Ito ating mga kapot-pot. Ayan. Dito lang muna kami habang nagmamasid. Nandun yung pinaka-main sa ano, ibang kapot, mga master natin, mga siklista. Ayan. So ayan, dito lang kami para magmasid. At para ipahayag yung aming ano, ayan na. Kitang-kita niya na usigin at panagutin ang utak ng mga ghost flood control project. So ayan mga master, tambay lang tayo mga master. So yun, hanggang dyan na lang po tayo mga master sa ating pakikibaka sa padyak kontra korupsyon. At medyo tanghali na, kaya kami ni Sir Noel ay mag-ano muna, magmimerienda muna kami ni Sir Noel, kakain muna kami. Ayan. Dito maluwag. Dating doon masikip. Marami rin kami nakausap ni Sir Noel na taga ibang lugar. Meron siyang kasama, taga ano?
Ibang bansa.
Taga saan yung isang tropa mo, master?
Taga-Vigan.
Taga Vigan, dumayo pa dito. Tapos yung isa taga ano pa?
Pasig.
Pasig. Marami maraming ano, nakakapotpot natin na nakiloka dyan. Sa lukuyan pang nagdadatingan yung mga Gen Z, oh. Mga kabataan to, mga master. Oh. O yun mga master, at kami lalarga muna ni Sir Noel. Yan. Okay. Gwardyadong gwardyado kami. Oh. Sana yung dadaanan namin ni Sir Noel, malinis na malinis, oh. Bantay sarado. Talagang walang makakalapit sa amin. Ganyan kami ka VIP ngayon, oh. Kita nyo, oh. Talaga, kami lang ang dumadaan talaga mga master, oh. Oh. Good morning, sir. Master, good morning, master. <laughs> Hi. Ito, malinis na malinis ang daan namin, Sir Noel, oh. Yan. Kami ngayon ni Sir Noel sa aming paboritong kainan ng palabok. Yan. Yan, doon tayo. Yun, dito tayo sa dating gawi. Dating gawi. Yan, okay. Yan, dito ulit tayo mga kay Tisoy. Alright. Ayun, maghihiwalay na kami ni Sir Noel. Pabalik na ako ng Batcave. Pakanan siya, pakaliwa ako. So, Master! O, sige. Oo. Okay, diretso na ako. Pabalik na ako ng Batcave, mga master.
At ayun na nga mga master. <laughs> Andito na nga tayo sa Monumento Circle. Yan, ang Bonifacio Monument. At tayo ay pabalik na nga po muli sa Batcave. Yan ang ating naging tema ng ating paglalakbay ngayon ay padyak para sa kontra korupsyon. Yan, at kita natin yung ibang mga kapotpot natin doon. Mga iba-ibang taga-lugar na lumahok, mga kabataan na Gen Z. <laughs> Pero magkakaiba kami ng panawagan. Okay, panawagan ko lang ay yung aking pakikiisa sa paglaban sa korupsyon, lalo na yung mga taga, yun,
Sama kami dyan, ha? Oh, sama kami!
taga DPWH. Yan, yung mga korap na miyembro at ano ng DPWH. Yan, ang ating pinaglalaban ngayon mga master. Master, good morning! Yan. Marami mga katropa dito na pumupot-pot. Yan. So, yun na nga. Welcome to Chill Bar. <laughs> Yun na nga mga master. Habang sila ay nagpapakalunod sa pera na ating na buwis na ating ibinabayad, tayo naman ay lubog sa baha, tubig baha. Lalo na kami mga taga Bulacan. Lalo na yung aking lugar. Kita nyo naman mga master. Kita nyo naman mga master ha. Ang lugar ko, lagi, lagi tayong lulubog. Oh, master, kapot-pot.
Idol!
Ayan oh. Ito kapot-pot natin mga master.
Ingat, ingat!
Ingat, ingat, ingat!
Yun, okay. Ingat master. So, balik nga tayo. Yun na nga mga master. Laking nga ba natin, mga kapot-pot natin to eh. Marami rin tayong nakakasama. Lalo na si Madam DJ Chacha. At bago ako magpaalam, sana Lord, matupad yung birthday wish ni Kara David na mamatay na ang lahat ng mga korap. <laughs> So yan, mula nga po rito sa monumento, ang ating naging tema ngayon ay padyak laban sa korupsyon. Ito nga po ang inyong lingkod na lagi nagtatanong, ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Hanggang sa muli. Salamat.